Marungko Approach? Sino ang nakatuklas nito? Saan nagmula? Minsan ba ay naitanong nyo sa inyong sarili dahil bigla na lang itong lumitaw, hindi po ba? Napakaraming mga educational videos dito sa YouTube ang nagtuturo sa pagbabasa gamit ang Marungko Approach. Dati, ang akala natin maituro lamang ang mga titik o letra ay okay na, kagaya ng A, B, C, D hanggang letter Z. Ngunit ngayon ay napakarami na pong iba't ibang paraan. Isa na dito ang Marungko Approach. Bagamat dati ay naumpisahan ng ituro ang mga tunog ng mga letra. Bawat letra ay may sari-sariling tunog at mainam na mai-master ito ng mga bata dahil ito ang unang hakbang ng pagbasa. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin ng Marungko Approach? Saan nagmula? Sino ang nakatuklas nito? Halina at isa-isahin nating talakayin ang mga katanungan sa ating isip. Marungko Approach. Ito ay isang makabagong paraan ng pagtuturo sa pagbasa sa Pilipinas na espesyal na ginawa para sa mga batang Pilipino. Ito ay isang phonosyllabic method na nakatuon sa pagmaster ng mga tunog ng bawat letra at pagsasama-sama nito upang makabuo ng mga pantig at salita. Eh, sino nga ba ang nakatuklas ng Marungko Approach o saan ito nagsimula? Ang Marungko Approach ay natuklasan ni Noorhayan Ali at Josefina Urbano sa Marungko, Bulacan. Ayon sa kanila, mainam na ituro ito sa mga batang magsisimula pa lamang matutong magbasa. Malaking pasasalamat at pagsaludo sa inyo, mga madam. Maraming maraming salamat dahil ibinahagi ninyo ang inyong kaalaman tungkol sa Marungko Approach. Dahil dito, masusing pinag-usapan at pinag-aralan ng DepEd ang Marungko Approach. At hanggang sa kasalukuyan, ang Marungko Approach ang pinakamabisang paraan upang madaling matuto ang mga bata sa pagbabasa. At maisingit ko lamang po, disclaimer lang po, ang aking mga tinatalakay ngayon tungkol sa Marungko Approach ay ayon lamang po sa aking research. Maraming maraming salamat po at sana manatili kayo at makinig sa aking mga tatalakayin pa. At bago ko nga po ipagpatuloy ang aking tinatalakay, kung nagustuhan niyo po ang video na ito, ay please huwag niyo po akong kalimutang isubscribe. Paki-click na rin po ang notification all upang sa ganon ay updated po kayo sa aking mga susunod pang mga videos na i-upload. Maraming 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 salamat po. Pakishare na rin po ha. Maraming maraming salamat po. Paano ituro ang Marungko Approach? Hindi katulad ng nakasanayan natin ay nagsisimula ang aralin sa letrang A. Sa Marungko Approach ay sisimulan sa 5 letra.
M, S, A, I, O. Ituturo ng guro ang tunog ng mga nabanggit na letra at ang mga bagay na nagsisimula sa mga tunog ng mga ito at mahalagang may kasamang mga larawan. Mga halimbawa, M, manok, at iba pang mga bagay na nagsisimula sa tunog na M. S, saging at iba pang nagsisimula sa tunog na S. A, aso at iba pang mga bagay na nagsisimula sa tunog na A. I, ibon at iba pang mga bagay na nagsisimula sa tunog na I. O, orasan at iba pang mga bagay na nagsisimula sa tunog na O. Bago dumako sa mga susunod na letra ay mahalagang ma-master muna ng mga bata ang mga naunang letra at dapat ay maituro din kung paano isulat ang mga letrang ito. Kapag sinabing na master ay dapat nababasa ang mga pangalan ng letra, nalilikha ang tunog ng mga letra at naisusulat din ang mga ito. At kapag na-master na ng mga bata ang mga naunang letra, maaari nang makabuo ng maiikling salita gamit ang mga ito. Huwag din kalimutang ituro ang mga salitang ang, ang mga, ay, at, nang. Ito naman po ang pagkasunod-sunod ng mga tunog o mga letra na dapat ituro sa mga bata. Pero ang pagkasunod-sunod na ito ay depende po kung ano ang inilatag ng Department of Education. Ito lamang po ay mga suggestions, maaaring sundin, maaaring hindi, maaaring masunod, maaaring hindi. Paalala lamang po sa mga magulang, ang tunog ng bawat letra ang pinakamahalaga upang matutong bumasa ang mga bata. Pagsamahin lamang ang mga tunog upang makabasa ng salita. Sa bawat aralin ay may dagdag na bagong letra at tunog na gagamitin sa pagbasa. At dito na po nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa Marungko Approach. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. At sana po ay may natutunan kayo. Ito pong muli si Teacher Claren nagsasabing walang imposible sa batang masipag at ginagabayan ng mapagmahal na magulang.
At muli, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo bago kayo lumipat ng ibang palabas o ibang panonoorin. Thank you so much po. God bless po sa ating lahat. Ingat!